Dali. Hello guys, nandito na kami sa Mount Balagbak.
Mount Balagbak.
Ayan. Oh guys, oh.
Ay, walang internet.
Oh.
Baliw na.
Oh, saya namin. Go, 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 go.
Turn around.
Ah! <laughs> Nahilo na kami. Ayan.
Kahit ano na lang, oh, tapos ito to.
Hello. Hi, fans mo. Hi, fans.
May nag-ano dito, may nag-camping, no, kagabi, no?
Ayan, oh. Di ba ganda?
Ayan, oh. Ay, masarap dito mag...
Audio Jungle. Audio Jungle. Ito, kakawayan to guys.
Parang ka tayo nito, yung nagkarate sila.
Ayan oh. Mga kawayan to guys. Ang ganda. Diba? Ang ganda guys oh.
Parang dilim ng paningin ko, guys.
Ayan, oh. Kakawayan. Ang ganda. Diyan ka, Bel. Bel, wait.
Wey! Wow!
Ang ganda. Grabe guys, ang ganda dito. Ayan oh. Nasa kakawayan ako guys. Ayan. Oh. Ang ganda. Sulit to guys. Wala pa kami sa tuktok eh. Pero malapit na daw. Ayan. Todo pawis ko ngayon. Ayan.
Nagpausa ka dyan?
Ha? <laughs> Ayan, ayan na.
Awan pa sa atin mo, huwag mo yan.
<laughs> Ayan, ang ganda dyan.
Sige pa, once more.
<laughs> Doon naman.
Ay, nako.
Grabe yung kawayan. Ang ganda. Ayan oh.
Ay, magdala tayong panungkit, guys. Ayun, oh, haba.
Oh, ang ganda, di ba?
May nakaabang dito, guys.
Lasing na ako. Ayan.
Nalalasing ako sa tuwa.
Grabe, puro kawayan. Ang ganda.
Ayoko na, guys.
<laughs> Pagod na siya.
Haggard na ang mukha ko, guys. Wala na talaga, guys. Lobat na ba?
<laughs> Kumanta na. <laughs>
Lobat na ba ang mo?
Aray ko.
May ka-text ka ba? Kaya hindi mo ako.
<laughs> Aray ko. Grabe. Ang ganda. Ang ganda dito ha. Hindi siya ano, hindi siya mainit pero matarik.
5 piso na lang, guys. Nasa langit na ako, guys.
<laughs> Ayan.
Mamaya guys, pagbaba namin. Ah, pag-uwi namin, puro pababa to. Yan. <laughs> May nakaupo. <laughs> Yan. Ay, grabe ang pag. Kitang-kita mo dyan. Ito na yata guys. Ayan oh. Ayan. Ang pag. Ayan.
Yan guys, yung ano namin kamuti. Tapos namulaklak na, may laman na yan guys.
Grabe ah.
May bulaklak na.
Ah. Ayan oh.
Ganda.
Grabe ang ganda. Ito na siya guys. Ang ganda. Ayan ang mapag.
Ay, antayin natin pala si ano, Dino.
Ayan ang ganda.
Saan? Ayun o, kubo.
Knock na ako, sir.
Eh, guys, nandito na tayo sa Mount Susong Dalaga. Akyat tayo. Ayan, paakyat na tayo guys. Doon tayo. Sa taas. Ayan. Sombrero.
Yung sa Bulacan, ganun, ganito din.
Oo.
Ay, naku, ayoko na.
Ayan.
Yan o, malagkit na ano, kamuting kahoy. Ganda.
Ayan.
Tabi-tabi po.
Ayan, kuha ka na.
Huh!
Ito yan nga kami. Kuha niyo ka.
Bel! Ganda dito. Ayan.
Yabang?
Ayan. Ganda dito.
Hello!
Grabe, ang ganda rito guys.
Papa, where are they na? Ayun, doon.
Oh, yan. Oh, yung lumabas yung dalawa nakaputi.
Grabe, so.
Where are they?
Yan.
Teka lang, ayusin ko yung cellphone ko. Wait, wait.
Bahala ka kung anong posisyon mo. Sana dinala ko dito na lang tayo nagtambay, no?
Mas okay dito.
Andun yung bag ko, balikan ko.
Overlooking.
Balikan ko yung bag.
Wag na. Ay, dapat dito na lang tayo nagsikain. Ay, hindi. Mamaya kay ano, dun may mga...
Maricel, mamaya na. Kaya lang nandun yung bag.
Overlook.
Oh, ang ano pa lang, liit ng ano, gilid.
Yan guys, nandito kami sa taas na mismo. Ito yung bahay ko ba? Ayan ah. Parang abot na namin yung bundok. Diyos ko, kinakabahan ako.
Ayan
Ayan na guys, ayan kami.
yung bundok ito.
Ayan kami. Ayan ang bundok. Parang abot kami na namin ang bundok.
Abot kamay na ang langit.
Kaway, kaway. Kaway, kaway. <laughs> Go, go! Picture tayo, dali. Oh, one. Yan. Tita Leng. 1, 2, 3. Ayaw mo tumingin, ah.
Ano, patingin, sige na!
Go, go. Yan. Oh, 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 natatakot ako. 1, 2, 3. Di ba? Ang ganda. Ang ganda namin.
Ganda na.
Ayan, ang bundok.
Ito madilim.
Abot kamay.
Ito
Madilim yan.
Sabi niya, oo na, maganda ka na nga.
maliwa, ito madilim.
<laughs>
Abot kamay yan.
Ayan.
Ay,
Wow. Parang nakaano. Pumayat na rin ako kunti, no?
Payat ka naman, madam.
Hindi.
Ako mataba sa lahat.
ang mahalaga, natagtag ang calorie.
Ang mahalaga, malusog.
Nawa.
Ganda, oh.
<laughs>
Parang ano, chocolate hills, oh.
Oo nga.
No?
Ayan.
Puro paa. Paa. Ala.
Daming extra.
Ang daming ano, napindot lang to eh.
Hindi ko alam eh. Ayan. Oh, Mount Balakbak. Ayan, nasa Mount Balakbak kami.
Mount Wakwak. <laughs>
<laughs> Guys, nandito kami sa Mount Balakbak. Ayan.
Sa IS, maganda rin sa IS yun.
Ayan.
Sa IS rin.
Ayan, oo, di ba? Ang ganda. Mainit. Against the light kasi. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan pa yan, guys. Mapagpa. Ito. Ayan, guys, yan.
Sa IS, maganda rin yun. Dito tayo. Dito, dito. Doon kayo. Ah, dito tayo, apat. Dito. Asan na ba yun? Ang bilis mapagod. Dito tayo. Dito tayo. Tingnan siguro mga yan. Diba? Andiyan na?
Tulay tayo. Sa kawayan, ayan. Ayan, oh. Ayan yung babaksakan mo pag nagkamali ka, guys. Oh.
The beat go.